Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan ang episode na ito? Ano po? Panibagong plano po para sa ating kubo. Oho, at gawa ng tayo pala libang na libang na, hindi ni sa iba po nating gawa. Ay talagang ari po, ay kaya nilagyan ko ng mga sako-sakong ganari, ay naampiyas po ba? Alam niyo po yung naampiyas, yung nalampas pa loob yung ano, basa ba? Ay sabi ko ay ang pinaplano ko po dito ay lalagyan na ng ang tawag ng iba, canopy. Ang tawag po sa amin, pasunggab. Oh, ari po binabala ko na lagyan ng pasunggab. Ay gatok, gatok na rin ay oh. Oh, ari po naman ang kasunod na episode natin. Ay tayo busy-busy sa ibang gawa po, ay di ari naman. Kaya po rin atin nilalagyan din ay pinakaharang at nababasa yung kusina baga. Oh, yan. Ay di yun po ang ating gagawin. Siguro ang gagawin natin bubong dito, kawayan, oh, pa patunggayan, oh. Yun po. Oh. Eh eh, talaga namang hindi nga lang na ano po natin. Kaya po siguro naalala ko na rin ay medyo maulan na. Ay dinaampiyasa na nga po. Oh, yan, oh. Yan po na may kasama sa plano po natin. Oh, marami pa rin po tayong ano dyan gagawin. Oh, hanggang sa bubong ating may ayusin pa tayo diyan. Siguro nga po ay di tayo ay kumbaga napapapokus ay dito sa ibang gawa. At pag po ako ang titingin ay ano bang tawag doon? Parang napapapokus tayo dito nga ay oh, yan. Tapos update ko na rin po kayo dito sa ating kangkong naman, oh. Medyo makapal na rin ngayon. Oh, at gawa po ng total, andito rin lang tayo sa gilid. Oh. Yan, mga kamote. Tapos ito yung kangkong. Dito pala napalagay itong tali. Oh. Yan po namang maberding iyan sa gilid natin. Yan ay yung bulaklak, oh. Kamantigi. Yan, tapos ito na rin po yung ating mga kamote. Binabalak na rin po natin itong paramihin. At gawa po ng ito, kaya hindi natin Gaanong itanim. Mabalam po ba siya magsibol? Uho. Yan, oh, balam. Oh. Hindi pwedeng pang araw-araw pa order. Oh, tingnan mo po ito. Oh. Hinarbis natin siya kamakalawa. Tingnan mo po yung pang two days niya. Oh. Bago siya lumaki ng kaganari. Siguro fifteen days pa yung ganito kalaki. Oh. Hindi tulad ng kangkong, three days malago agad. Oh, angat agad. Hanggang five days, seven, ganun. Oh. Yeah, ito po ang nakapaligid sa atin. Oh. Sa gilid ba natin? <laughs> Puro hardin. Oh, yan. Oh. May pink. Siguro tatanggalin ko na rin kaya ito ano po, para hindi naman apul na sobrang lago ng ating hardin dito. Oh. Yan, yan po ang ating ano, oh. Gilids. Siguro lagyan natin siya dito ng patayo na kawayan, papagayan. Basta po, pakita ko na lang po sa inyo. Yung mula hanggang dito, paparito ng konti. Tapos ay ito. Magtayo tayo dito ng poste, isa. Para dito na po yung tulo. Papaganyan ng kaunti. Oo. Yan, yan po ang, uh, uh, kumbaga, siguro nga, isusunod natin mga episode. Yan po ang aabangan natin para sa pagbabago ng ating kubo. Oho. Tayo po naman, ay ikakabit natin diyan ay yung mga available lang po din. Medyo masakit po sa mata yung anong tawag dun, yung sako. Pero dyan po naman, kahit masakit sa mata, ayan, ang pagkakasarap po naman diyan matulog. Uho. Gawa ng kawayan ay. Kawayan. Yeah. Oh. Basta yan po ilalagay natin ng papagayan, papagayan. Papakita ko na lang po sa inyo. Tapos ito na rin po ating mga kangkong na pangsunod. Oh. Yan. Ayun, shout out po sa lahat. Tayo po mag uh, shout out na po ngayon. Oho, nasa baga ari.
Shout out yan. Shout out po kay ano? Yang kay shout out kay Joseph Josephine Portante. Hello ka best friend, watching ay, ay watching Palengke Day episode yan. Watching from Chok, ano ba? Chokgo ka ito, Illinois, Chicago. From ano kaya? Palengke Days, reminder of your youth day. Days. Rea, really interesting. Watching from Chicago siguro, siguro ito. Illinois. Oh, yan. Shout out po. Shout out po natin si Christian Bundok. Yan. Shout out po. Shout out po natin si Rod Martinez. Shout out po natin si Inday Reyes. Shout out po natin si R S B Beltin. Yan, shout out po. Shout out po natin si Maria Curas, ano ba rin? Maria Cura Sun, dating Ginoo. Shout out po. Shout out po natin si Ma'am Erlinda M. Shout out po natin si Helen Grace Grace Binwa. Shout out po from Cavite. Shout out po natin si El Capacino. Shout out po. Shout out po natin si Evangeline Dolores. Shout out po from San Pablo, Malolos City. City. Oh, yeah, shout out po sa lahat. Ayun po ay ang magiging plano po natin, basta siguro kung hindi <laughs> man sa sunod na araw ay basta yan po yung ano nakikita kong gagawin natin. At gawa ho na kung hindi pa siguro umambon, ah, kung hindi pa tayo nababasa, <laughs> hindi ko pa aayusin ay ano, ah, ah, talaga biro ngayon si Kabis Friend ay. Diyan po ating iaano nga yan. Aho. Yan, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo magtatapos ng episode na rin po. Yan, ingat-ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.